Mapag-usapan lang natin ano, kung alin ba ang uh, magandang maging training ground ng mga bagong uh, artista o di kaya sa mga bagong komedyante, no, na gustong pumasok nitong uh, mga noontime show. 'Di ba? Kasi meron tayong uh, tatlong noontime show diyan sa Pilipinas. Ito ngang uh, Tape Bulaga, na ay ang yung Eat Bulaga, tapos itong uh, It's Showtime, at uh, itong uh, T V J, yung E A T. At kung sakasakaling matuloy man ang uh, Wowowin ni Kuya Will, ay magiging apat na. So, alin ba sa apat nito or sa tatlo lang muna, dahil wala pa naman ang Wowowin, ang magandang maging uh, unang tahanan ng mga bagong artista o mga bagong uh, gustong mag-host nitong mga noontime show na ito? Yung parang maging training ground nila. Kasi ang latest na nabalitaan nating pumasok nito sa noontime show na ito, si ano si ATASHA MUHLACH, anak nila Aga Muhlach at saka ni Charlene uh, Gonzales. Gonzales ba yun? Hindi nagkamali si uh, ATASHA MUHLACH dito sa kanyang uh, pagpasok dito sa T V J. Dahil uh, unang-una ay uh, matututo na siya dyan at uh, may di-develop niya ang kanyang sarili sa magandang pamamaraan ng pag-host uh, ng mga noontime show, di ba? Etong uh, si Atasha, walang kaarte-arte ito eh. Kung ano yung pinapagawa sa kanya ay uh, go lang siya ng go. Pero siyempre ang pinapagawa, kaya nga natin napag-usapan ito kasi etong uh, T V J ay batikan na ito sa industriya ng uh, noontime show, di ba? Ilang years na ba sila ay forty-four years. So batikan na batikan na. Alam na nila kung saan sila lalagay sa kanilang mga sinasabi. Minsan, natural lang po yan na may mga nagkakamali, no? Tulad niyan sa T V J, si Tito, Tito Sotto, Vic uh, Sotto at uh, Joey De Leon. So mostly ang medyo sumasabit-sabit dyan si ano si Sir Joey De Leon dahil nga sa kanyang mga biro, which is lately yung uh, lubid na joke niya, di ba? Pero kung uh, ikukumpara mo ito sa mga ibang uh, noontime show, ay mas lamang talaga ang T V J. Kasi dyan sa T V J or sa E A T ay makikita mo yung ano, respeto.
Respeto sa kanilang uh, tinuturuan o sa mga bagong pasok, respeto sa kanilang mga kasamahang host, at saka respeto sa mga nanonood at sa mga uh, tao dyan sa kanilang studio, di ba? Mapapansin mo yon na may mga biro sila pero hindi yung birong uh, below the belt. Kung nagbibiro man sila ay uh, nakokontrol nila, kumbaga, dahil nga sa salitang respeto. Yan ang uh, kaya hindi nagkamali si ano diyan, si ATASHA uh, MUHLACH ano, sa pagpasok o sa pag-umpisa sa uh, T V J, no, under ng uh, T V J. Parang magiging training ground niya kasi yan eh. Ngayon pag nagtuloy-tuloy siya ay mahuhubog ang kanyang sarili sa mabuting pamamaraan ng pag-hosting, uh, di ba? Yan ang maganda diyan. Kaya nga sila ano, di ba? Sila Miles Ocampo nandiyan, di ba? Si uh, Maine, ayan, sila uh, Paulo at yung iba pa. Pati si Raisa, Raisa ba yun? Yung bata, di ba? Maganda ang uh, kanilang naging training sa pag-hosting. Maingat sila sa mga sinasabi nila. Kumbaga, may control sa mga sinasabi nila. Actually, hindi naman control ang pag pinag-uusapan dyan eh. Kumbaga, kung papaano sila hinubog ng mga nakakatanda sa kanila or mas nakakauna sa pamamagitan ng pag-host, dun yun ang tatahakin nila. Kaya maganda ang training nila eh. Di ba? Kaya swerte itong si Atasha. At ang balita pa ay uh, mukhang sasama na rin ang kanyang kapatid, yung lalaki. Uh, hindi ko lang maalala yung kanyang pangalan, pero yun ang balita na papasok na rin daw yata. Ngayon, kung sakaling <laughs> pumasok siya sa uh, Eat Bulaga, yung sa generic, sa Tape Incorporated, okay naman dun eh, pero ang mas maayos lang na host dun ay si, ano, si Isko. Pero si Isko kasi hindi talaga uh, tumagal sa mga hosting ng uh, noontime show yan eh. Ngayon lang yata yan medyo nag-focus, 'di ba? So medyo alanganin ano, kasi mga bago pa ang mga host doon na magtuturo sa kanila. So kung ano ang kanilang maituturo ay yun ang susundin ng mga bagong pasok. So kung mapapansin nyo nga yung tape in uh, tape uh, Bulaga, magulo, no? Magulo yung kanilang mga setup, di ba? Uh, pagka nag-start sila ng kanilang uh, programa ay magulo, ma ano, parang hindi mo maintindihan, sigawan, ganyan, hindi na maintindihan yung mga boses. Kaya minsan nakikita mo, no, si Yorme ay nakatayo na lamang doon sa isang uh, banda. Sa minsan sa, nasa gitna, nag, uh, nag-aantay na lang matapos yung kaguluhan at bago siya uh, mag-uumpisang magsalita. Kasi si Paolo hindi pa ganun kasanay sa mga hosting-hosting eh. At yung mga biro din niya minsan medyo sablay, di ba? Ito ang isang controversial dyan, ano? Kung napunta si Atasha sa It's Showtime, naku po, delikado. Delikado ang kanyang magiging lagay. Dahil uh, ang kanyang matututunan ay uh, maaaring maaayon doon sa mga uh, nauunang mga host, yung mga batikan nilang host sa It's Showtime. Tulad ni uh, Vice Ganda. Naku po, kung uh, ang direksyon ni Vice Ganda ang kanyang susundin, kung sakali lang ha, doon siya nakapasok, ay tagilid siya dyan. Di ba? Kasi ang, ang estilo ni Vice Ganda kasi ay uh, halos lahat ng mga sinasabi niya ay birong may patama. May uh, pambubuli. Meron siyang mga pang-aasar. Meron siyang mga below the belt na mga biro. So, kung ikaw na isang baguhan at gusto mo mag uh, i- gusto mo i-improve ang iyong sarili sa pama, pamamagitan ng pag-hosting or sa mga noontime show na ito, ay uh, tama lang din lamang na doon ka mag-umpisa sa E A T or sa T V J. Doon ka mag-training sa kanila. Dahil ang pinaka-importante sa lahat dyan ay respeto. Ngayon, tulad dyan sa It's Showtime, sila Bong, sila Jong, sila Ann Cortez. Actually, magagaling naman to eh. Kaso nadadala lang ito sa kanilang uh, uh, kumbaga pinaka-head, no, na sa pag-hosting nitong si Vice Ganda. Kasi siyempre, kung anong sasabihin ni Vice Ganda, ay sasagutin na lang din nila. Pero kung mapapansin nyo, pag biniro na sila ni Vice Ganda na may medyo, medyo tagilid ang mga biro, ay uh, bumabato na lang din sila. So kung doon ka magte-training bilang bagong artista or bilang bagong host, ay yun ang matutunan mo, yung mang-asar, yung mang-bully, o kaya yung uh, sumagot sa mga pang-aasar ni Vice Ganda. Kaya tama, tama si ano diyan, si Atasha Muhlach sa kanyang pinasok, ano. Kaya yan po, ano, uh, the best talaga kung hindi naman natin sinasabing perpekto ang uh, T V J sa pag-hosting, pero nandun mo makikita yung kanilang respeto. Ayan po, ano, uh, yan ay isang maiksi lamang na usapin kung saan ba mas maganda mag-training ang mga baguhan na mga uh, naghahangad na maging uh, host or mag, uh, maging artista or maging talent ng mga noontime show. Maraming salamat po muli sa inyong uh, panonood. Pagpalain nawa ang bawat isa. God bless everyone.